Hey, pahuway lang ta kadali mga lods. Kaya nagbibiyahe ko sang aga. Now, tapos ko panyaga. Now naman, magwa na naman ta. Puli ta panyaga. Tapos now, balik na naman ta. Langga, liog ko kayabi. Langga, liog ko kayabi, langga. Yabi. Tapos sa stante na, liog ko kwa sang yabi. Yung mga kalods, pasaway ko nga anak, oh, hara. Bye-bye ta mga kalods. Kuha to langga, please. Yabi ni mama. Say. Tablang mga, tablang nails ko la. Mga lods. Nice, nice. Nice, nice ang akong nails. Mga lods. Mamatrip-trip na ta mga lods. Wala naman tayong ano, kaya naman. Sila. Okay. Lods. Ako na nagsabat-sabat sa likod mga lods. Oh. Hmm? Tama na. Okay. Going na ta sa highway sang highway mga lods. Ah, okay. Yay! Ingat po mga kalods sa mga naga-biyahe, sa mga naga-motor single, mga gabiyahe, mga taxi, jeep, bus. Wala train kay wala man ta train di sa Negros na. Manila lang may may train. Hmm. Ingat-ingat po tayo mga kalods. Safety first mga kalods. Masada po tayo mga kalodi. Doon na na naman ang aton ng mga ano mga co-driver, mga kalods. Mga co-drivers na nga mga jokers, jokers. Ara sila mga kalods. I-hi ta sila mga kalods. Na mga kalodi na. Ara na sila mga kalods. Kapit na tayo sa highway mga kalodi. Yan. So mga kalods, ari na ta mga kalods. Ari na kami sa Yan. Okay. Ari na kami sa pradahan, mga kalods. Yarara! Ari na kami mga kalods.
Yeah. <laughs> Ayan na sila mga kalods. Ayan na sila mga kalods, ang mga kalods, mga kalods na mga kalods. Bye!